At sa punto pong ito, ating pong talakayin ng update patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito lang sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, nasaksihan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagsira sa mahigit dalawang milyong piraso ng mga puslit na e-vape sa compound ng Bureau of Customs sa Port Area sa Maynila. Nagmula ang mga nakumpiska sa sampung operasyon sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila noong twenty twenty-four. Sa kanyang talumpati, sinabi ng ating Pangulo na ang mga dinurog ng mga vape at e-cigarette ay walang mga permit at dokumentasyon, hindi nagbayad ng buwis at nakitaan ng lason sa kemikal. Nakakabahala niya ito lalo na at karamihan sa mga gumagamit ng vape ay mga kabataan na gustong turuang maging adik sa vape at nakakapinsala sa kalusugan dahil may taglay na lason nito.
Binigyang diin po ng Pangulo na hindi batid ng gobyerno kung paano ginagawa ang vape at dumarating na lamang sa bansa. Kaya marapat na matutukan ang mga ito. Mas malaki aniyang mawawala sa mga Pilipinong gumagamit ng vape kaysa sa nawawalang buwis dahil buhay at kalusugan ng mga ito ang nakokompromiso dahil sa taglay na lason nito. Kaya tuloy-tuloy ang gagawing operasyon ng mga otoridad upang makuha ang lahat ng smuggled na vape sa bansa. Pinasalamatan po ni Pangulong Marcos Junior ang lahat ng mga ahensyang nagtulong-tulong upang masabat at makumpiska ang mga nabanggit na kontrabando, partikular ang Bureau of Customs, ang Department of Finance at Bureau of Internal Revenue.
At yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating tatalakayin patungkol sa mga aktibidad at programa ng kasalukuyang administrasyon dito lamang sa Mister President on the Go.